Tatanggap ba tayo ng mga mansyon sa langit? Noong gabi bago ipinako si Jesus sa krus, sinabi niya sa kanyang mga disipulo na iiwan niya sila at hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko. Juan 13:33. Tinanong ni Pedro kung saan siya pupunta at kung bakit hindi sila makakasama sa kanya. At tiniyak sa kanila ni Jesus na susunod sila sa kanya sa bandang huli. Juan 13:36-37. Sinabi ni Jesus, "Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyo pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo makapiling ko kung saan ako naroroon." Juan 14:2-3. Ang kasabihang ito ni Jesus ay nakalito sa marami dahil sa pagsasalin ng King James Version ng mga salitang bahay at mga mansyon. Ang salitang Griego na isinaling bahay ay nangangahulugang isang tirahan o makasagisag na paraan at sa pagpapakahulugan, isang pamilya. Ang salitang isinaling mga mansyon o mga silid ay literal na nangangahulugang ang pagkilos ng pananatili o paninirahan. Kaya ang pagsasama-sama ng Griego, sinasabi ni Jesus na sa tahanan ng Diyos, langit, magkakaroon ng maraming tao sa pamilya ng Diyos na lahat ay mananatiling magkakasama. Sa loob ng makalangit na bahay ng Diyos, ang mga Kristiyano ay maninirahan sa presensya ng Panginoon. Ibang-iba ito sa ideya ng mga hanay ng mga mansyon sa mga lansangang ginto, na siyang inilalarawan ng maraming tao sa sinasabi ni Jesus. Si JesuChristo ay naghahanda ng isang lugar sa langit para sa kanyang mga hinirang, ang mga lumapit sa kanya ng may pananampalataya, at inihahanda ng Banal na Espiritu ang mga tinubo sa lupa para sa kanilang lugar sa langit. Sinasabi sa atin ng Pahayag 7-9 na magkakaroon ng napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Ang lahat ay nakatayo sa harap ng trono. Dito muli, ang koleksyon ng imahe ay maraming magkakasama, hindi hiwalay na nakatira sa iba't ibang mansyon.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.